Good morning po sa ating lahat at pag-uusapan natin ngayon yung katarungan ng Diyos, righteousness of the Lord Jesus Christ. Perpekto po yan. We're not talking about righteousness of an ordinary person o ng kahit na sino at yung way of thinking na ordinaryo para sa mga tao. Or should I mean yung way of thinking ng isang ordinaryong tao. Hindi po yan ang pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin ang katarungan ng Panginoong Hesu Kristo. Ganito po kasi yon. Kung ang Panginoong Hesus daw ay napakabuti, bakit daw po niya pababayaan ang kaluluwa ng isang unbeliever na sunugin magpakailan-kailanman doon sa tinatawag na Gehenna or impyerno? Salin po yan ng impyerno. Kasi ganito po yan. Unang-una po, I want you to know, hindi kalooban ng Panginoong Hesu Kristo na ang tao ay mapasa impyerno. Umpisa pa lang po, create niya ang taong perpekto, create niya ito na walang kasalanan, pero pumasok ang kasalanan dahil na-deceive po yung unang nanay natin. Tandaan niyo po, kahit i-create niya ang tao, hindi niya sinaklaw ang isip ng tao. Binigyan niya tayo ng free will na simula pa lang. Yun po ang gusto ng Panginoon, hindi siya nag-create ng robot. Nag-create po siya ng kanyang kawangis. Di po ba? Ganyan po niya tayo iniibig at minamahal. Sa kabilang banda po naman, yung mga rebeldeng mga tinatawag na mga fallen angels na itinapon, no? Doon po nasa Tartarus po sila ngayon. Isang part din po ng impyerno yan. Kasi marami po ang tinatawag na impyerno. Minsan po yung Hades, Tartarus at Gehenna. Yung pong Hades, ito po yung kinilalagyan ngayon ng mga kaluluwang unbelievers. Kaluluwa ng mga unbelievers na namamatay sa ngayon. Nasa Hades, naghihintay ng araw ng paghuhukom. O naghihintay ng araw ng kung kailan sila itatapon doon after ng White Throne Judgment. Okay. Sa kabilang banda, ito pong Tartarus, dito po nakalagay mostly yung karamihan ng mga fallen angels. Yan po ang kanilang confinement sa ngayon. Diyan po sila ngayon nakalagay. So ang Tartarus po ay lugar ng mga demonyo. Tandaan po natin yan. Gehenna. Wala pa pong tao sa Gehenna ngayon. Ang Gehenna po ay napakalawak na lugar. Impyerno rin po yan. Pero ang Gehenna po ay hindi i-create ng Diyos para sa tao. Makinig pong mabuti. Pero since ang tao ay may free will, Free will, ibig sabihin may desisyon siya kung tatanggap pa siya kay Jesus Christ o i-reject niya si Jesus Christ. Makinig po mabuti, importante po ito. Pag ang tao po ay tumanggi doon sa nag-iisang pwedeng magligtas sa kanya, wala pong choice ang Panginoon kundi isama po sila doon sa masusunog sa Gehenna, sa impyerno. Sapagkat yan po ang free will ng tao. Yan po ang kanilang pinili. Create niya ang Gehenna para sa mga dyablo, sa mga demonyo. Para doon po sunugin ang Antikristo at ang false prophet. Pero dahil ang tao tumanggi doon sa nag-iisang pwedeng magligtas sa kanila, sila rin po ay itatapon sa impyerno. Well, katarungan po yan ng Panginoon. Mahal niya ang tao, pero si Jesus po kasi ang titignan natin. Si Jesus po ang magkakaroon ng difference sa buhay ng bawat tao. Ibig sabihin, pag tinanggap mo si Jesus, magkakaroon ng difference sa buhay mo. Kung dati papunta ka ng impyerno, pag tinanggap mo si Jesus Christ, ikaw ay, ano? Pupunta na sa langit dahil ikaw ay maliligtas. John 3:16, "For God so loved the world, whosoever believeth on Him will not perish but will have everlasting life." Sa kabilang banda naman, pag nireject si Jesus Christ, nananatili yung sin nature, Adamic nature na minana natin sa unang mga magulang natin. Si Eva ay na-deceive ni Satanas. Nung kinagat niya yung pinagbabawal na bunga, pumasok ang kasalanan at lahat ng mga naging anak niya may sin nature pong lahat. Kasama tayo doon. Pero pag tumanggap tayo kay Jesus Christ, huhugasan niya lahat ng kasalanan natin, past, present, future. Patatawarin niya lahat ng yan. Kaya, ang isang taong tumanggap kay Jesus, pupunta sa langit. Maliligtas. Pero yung magre-reject ng gospel of salvation niya, ayan ang tanging paraan para maligtas ang tao, pero tinanggihan nila, sila po ay pupunta doon sa impyerno. Pero ngayon po, pag namamatay po sila, doon muna po sila sa Hades. Wala pa po yung Gehenna. Pero pag natapos na po lahat yung mga end times prophecy na yan, at natapos na po yung white throne judgment kung saan hahatulan lahat ng mga unbelievers, sila po ay itatapon na po doon sa Gehenna kasama ng false prophet, ng Antikristo, ng demonyo na si Satanas na siyang dragon, at sila po ay susunugin doon habang magpakailan-kailanman walang katapusan. Magkakaroon po yung mga unbeliever na yan ng katawan na tulad po nito, tangible, at masusunog po yan. Imaginein po ninyo, pag nagkakape kayo, kumukulo yung tubig na hawakan mo, hindi ba aray, ang sakit agad? Imaginein mo, yung pa kayang buong katawan mo nandoon, sobra sa nagngangalit na apoy ng impyerno, di ba? So, literal po ang impyerno, totoo ang impyerno, hell is real. Hell is real. Kung papanong heaven is real, well, hell is real also.
Kaya mag-iingat kayo sa mga nangangaral na hindi raw literal ang impyerno. Nope, totoo po ang impyerno. Kasi kung hindi totoo ang impyerno, hindi darating ang Diyos anak dito. Yung God of Gods na si Jesus, hindi na sana nagkatawang tao kung hindi totoo ang impyerno. Again, totoo ang impyerno. Uulit-ulitin ko, totoo ang impyerno. Literal na lugar kung saan susunugin magpakailan-kailanman ang mga taong nag-reject sa gospel ni Jesus Christ. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share the wonderful love of Jesus. Especially this video. This video may change your way of thinking. This video may change your heart or to make you decide for the Lord Jesus Christ right now while there is yet time. Kaya po may mga pangangaral na ganito dito sa YouTube at sa iba't ibang platform sapagkat mahal namin kayo. Ayaw naming may mapahamak. Sapagkat pag ang isang tao nasa impyerno na, forever and ever na siya. Again, pakishare po itong video ito. This is a matter of life and death. Thank you po, and Jesus truly loves us all.